Ito mga fishing, parating ni Marcel. Deliver na isda sa mother boat. Ito yung unang deliver ni Marcel.
Ano tayo doon? Wala rin?
Wala naman yung dalawa dyan.
Ha? Hindi tayo kayo pala dyan? Wala sa puntahan doon?
Mamaya, natin yung mga balita kasi trabaho natin. Kasi dami palang mga conferences na oo, may international tayo, ha? Kaya nga, at isa sa mga nabalitaan ko, Michael, ay ang pagpapasa sa aumento sa minimum wage sa Cagayan. Aba, parang sunod-sunod na ito, Asec.
Oh, last week lang napag-uusapan ito natin.
Oo.
Natin ito, di ba? Pero ito, sa Cagayan naman, Region 2. Ang ating PHIVOLCS sa November 5, ano po?
November 5, a week from today.
Ang
Ayos na yan.
At ito mga fishing, bali pangalawang deliver ni Kaobet. At ito, parating yung dalawang service boat mga ka-fishing.
Ha? Malayo kung malayo, kata. Oh, pagigi.
Ano yun?
Lubid oh. Tas mo, haba. Layalay.
Lalay. Lalay patag. Oh.
Ito mga ka-fishing, bali ito, pangumagahan ng mga service boat.
Ha? Nang uli. Ha? Oh.
Kargado ba natin, no, iik?
Mamaya pagdating ni Atan.
Yelo daw, Will. Hindi.
Ito, dagdag na ulit ng yelo.
Sa ano?
At ito mga ka-fishing, bali
Gilyat.
Ha?
Punta kami doon sa Gilyat.
pangatlong deliver si Iik.
Okay? Walang baka dyan?
Oh, punong-puno ah.
Ha? Ay, takbo na tayo dyan ha, banda.
Ito, bali puno yung kanyang lalagyan mga ka-fishing.
Anong numero pinuntahan nyo?
1-2 lang.
Ha?
1-2 lang.
Walang baka doon?
Wala. Ako pupunta si ulit doon.
Takbo na. Papunta tayo doon. Wala nang karawi dito.
Ito, bali punong-puno yung kanyang lalagyan mga ka-fishing.
Hinintay namin si Atan.
Wala pa rin satan.
Wala si Atan eh. Uno to. Saan ba daw?
Kano ka lang dyan sa ano? Ng 6 na milya dyan sa Singapore.
Malapit pa, boss. Kaysa punta tayo ng hindi.
Kaya layo.
Baka kulungin pa.
Walang sigurado doon sa MBA. Baka kulungin yun eh.
Tapos kakatabi na yun, tagdadalawang minuto na yun.
Dito tayo muna. Ano lang, isang program lang. Teka muna. Ito. Hintay ko lang si Atan.
Nakita nyo kanina umaga, di ba si Atan?
Oo, kita ko dito.
Will, banyera pa, Will.
Ito. Ay, meron dito.
Dito ko muna ito tayo. Lagay ko muna.
Yung mga 5, 4, mayroon ako doon sa inyo.
Apat na lang daw yung ano. 1, 2, hanggang 4 na lang.
Ito.
Okay. <laughs> Yeah.
Yung sabi dito eh.
Kuyaw.
Dalawa. Pag nga tayo kaysa ng dito.
Hulde, hulde, Mark, hulde.
Uy.
Wala kalapit dito.
Naglag pa yung isa.
Sayang. Wala, magtakbo na kami dun ah. Yung sige, walang sigurado yun doon.
Op.
Yung bigat magkuha ng sobrang yun. Oh, balik naman, no?
Ano ba tama mo?
Sige, kanya na.